Thanks God kasi ang dinadaanan ko dito ngayon is wala siyang baha. Talaga nakapaghanda ang Valenzuela, no? Kasi kahit sa Dalandanan wala daw baha. Eh, pag bumaha doon, guys, hanggang leeg doon. Lalangawin mo talaga. So, it means ang Valenzuela ay nakapaghanda, gano'n. <laughs> Our fans, black. Grabe guys, sobrang lamig. Oo. Pero pagpasok natin sa pabrika mamaya, mukhang ano na, napakainit. So, buti na lang ano, buti na lang inayos yung electric fan ko. Kasi layo ng electric fan. Ayaw kasi ng mga kasama ko ng hangin. Ako kasi kahit kabag-kabagin pa yan dyan. Basta may hangin. Okay kayo sa akin. Ayan, nakasarado na yung jacket natin. Actually, hindi naman jacket to, no? Para siyang sleeveless. Ay, si Ate Tuloy. Salubong ko. Uy. Ayan. Kahit hindi tayo pinapansin, pansinin pa rin natin. Ah, may pasok yung estudyante. Ayun sa akin, sa Monday na lang. Ay, guys, oh. Si Haring Araw lumabas na. Pero nawala naman. Pakita ko sa'yo guys, ha. Ayun, oh. Sige tayo ng ulap. Oh, oh. Okay guys, yung budget hanggang Mayer lang.
So today is our first day. Tama ba? So ayan. Kung maging okay ang work natin ngayon, no? Kamusta na kayo guys? Ako naman, ito, ano, as usual. Same as usual. Napuputol yung ulo natin. Baka may mag-check out. Gima Ybanez Shop. Tama ba? Okay. Bye ulit guys. So ayun guys, pangit parang quality ng ating video dahil naka-off yung brightness. Pero eh okay lang naman. <sighs> It's so hingal. Actually guys, balak ko sana magpabunot kahapon. Jesus! Nakatulog man ako guys. Yan oh, magpabunot sana ako dyan. Para matanggal na lahat ng ngipin ko. <clears throat> Para mapustiso na siya guys ba. Palagi na lang ako nakamas eh. Pag sa kaya po ka bumili ng mask, tatlo 100 per balot. So, ang ginawa ko, bumili ako ng tatlo 100. So, ang dami nating mask ngayon. Iba-iba yung kulay binili ko para ano. Hindi ba pagkamalang paulit-ulit. <laughs> Why naman hiningal ako for today's video? Bibili pala tayo ulam.
Bye guys. Parang malabo tayo ngayon guys. Same as usual. Kayo na lang mag-adjust guys, no? Ulit-ulit ba? Nagdumi na pa ako. Wait. Linisan ko na lang yan doon sa trabaho. Pagkatapos ko maglinis sa opisina. Dumi. Ito kasi yung naglinis kami ng ano guys, nung Saturday. Ano yan sa coloring. Sa mga materyales ba? Mga pangkulay. So wala kasi tayong kasakay no? Walang kasabayan ba papunta dito, kaya hanggang doon lang ako bumaba sa Myer. Kasi magpalamig muna tayo. Na dumaan doon sa Chato. Bawal na naman. Siguro marami na naman dumaan kaya pinagbawal. Okay guys, maya ulit.